Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Momsie Jam, Trabahong Abroad. Kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share po para po ma-share din po natin yung information regarding po sa pag-apply, paano mag-apply, legit agency at sa mga job hiring natin ngayong patapos po ng taon 2023. So, ang isi-share ko po sa inyo ay ang bansang Maldives. Kung kayo po ay interesado, wag po kayo mag-skip ng kahit na ano man po sa aking vlog para po wala po kayo makaligtaan ng mga importanteng impormasyon regarding po sa pag-apply dito po sa Maldives. So, pasensya na po kung medyo maingay po yung aking background. May nagkakaraoke po kasi dito sa park. So, currently nasa Hong Kong po ako. So, isi-share ko po sa inyo yung job hiring po at yung bansang Maldives, kung ano po yung mga job hiring po nila. So, kung ang job hiring po nila ngayon is perfume fragrance seller. So, meron po kayong 1 year experience. Kung maitatanong nyo po sa akin kung pwede po ang 1 year and a half, 2 years, 3 years, o more than 1 year, mas maganda po kasi ang hinahanap lang po nilang experience is 1 year experience lang po. Ngayon, kung meron po kayo mas higit pa po sa 1 year, mas maganda po, pasok na pasok po kayo dito kasi mas marami po kayo experience. Kasi sa tagal ba namang serbisyo nyo, lalo na po sa fragrance o perfume seller. So, wala po silang hinihinging need na experience of 1 year. At kailangan po nila na excellent communication and sales talk o sales skills. Right, speak English, computer skills, yun po yung mga kailangan nila. No education background, kahit high school graduate po kayo, undergraduate ng college o graduate pa po kayo ng college, ay welcome na welcome po kayo dito sa perfume sellers dito po sa Maldives. So wala po itong placement fee, yun po yung kagandahan nila. Ang kagandahan din po nito, hinahanap po nila ay babae lamang. 18 pataas na edad po ang kailangan nila. So yung agency po ay ilalagay ko po mismo dito sa baba ng aking screen, ang Trans Overseas Manpower Services INC. So ang sahod po dito is 400 USD or equivalent sa 22,134 pesos. So ito po ay depende sa palitan, pwede po itong tumaas at pwede po itong bumaba. So depende po ito sa USD currency, wala po sa Pilipinas. So hindi po siya totaling 22,000, pwede po itong bumaba, pwedeng tumaas. So mas mainam po dito, hindi pa po kasama ang overtime kung may overtime pa po kayo. So sa mga nagsisimula pa lang po, pwede po kayo mag-try dito kasi talagang experience po ito. Hindi po tayo, maganda po kasi itong experience na to na sa mababa muna, tapos magkakaroon ka ng experience doon once na makahanap ka ng trabaho or sa iba pa po. Pero this time kasi, ito kasi ay Naghahanap si Maldives ng perfume seller sa ganito munang sahod. So, depende kasi sa company kung tataas or bababa at depende rin po sa currency kung tataas or bababa. Yung agency po na address is 112 MB Intramuros Core or Pore Plaza Recoleto Street Core, Cabildo Street, Barangay 56 Zone 70 District 5, Intramuros, Manila. So sa mga nagtatanong po, babae lamang po yung kanilang kailangan. So hindi po lalaki. So dun po sa mga gusto pong, mga first timer na gusto pong makapag-abroad, so ito po yung magandang chance ninyo para makapag-abroad. So pwede po kayo magsimula muna dito sa Maldives para po makaipon. Talagang maiipon po talaga yung pera nyo kasi every month ang sahod ninyo is 22,000 o 400 USD. Pero labas pa po dito yung mga overtime pa po ninyo kung may overtime pa po kayo. So talagang kung gusto nyo pong applyan, pwede nyo po itong applyan anytime. Para po sa mga tips ko po sa inyo, wag po muna kayo basta-basta magre-resign kung wala pa po kayong flight at ticket. Kasi kadalasan po talaga kapag nag-apply na po yung iba, kinabukasan nagre-resign na. So, wag po muna kayo magre-resign kung alam nyo pong wala pa po kayong kasiguraduhan kasi baka iyak lang po talaga. Mahirap po kasi yung mag-apply kayo tapos kinabukasan magre-resign po kayo, wala pa po kayong visa, as in wala pang siguraduhan. Paano po kung hindi po kayo, hindi pa pala kayo po pwede or hindi kayo pasa? Mahirap po kasi yun. So, mas mainam po talaga may flight or visa. Mas mainam po talaga may flight na sure na may flight na talaga na ticket para sure na pwede kayo mag-resign na kasi habang nagpa-process pa po tayo ng mga papel, mas mainam kasi na may madudukot kayo na pera or in case emergency na pag-reportin po kayo ng agency. In case emergency na may bibilhin kayo, syempre hindi naman po pwede na pupunta kayo sa agency na wala po kayong baon na pera. Paano kung medical nyo na pala? Pero ito po palang sa Maldives, perfume seller, wala po itong placement fee. So yun po yung kagandahan nito compare sa ibang bansa na meron talagang placement fee. So dito po wala. So regarding po sa mga bayaran, hindi ko po alam, mas mainam po na kayo po mismo yung mag-ask mismo sa agency kung ano po yung mga babayaran, kung medical or mga envelope, mga picture, ilang picture, anong klaseng picture. So marami po kayong gagastusin kapag po nag-apply po kayo sa abroad, talaga pong may gagastusin kayo. So dapat ready po kayong gumastos at maglabas ng pera. Lalo-lalo na po sa ibang bansa. So hindi po biro. Pagka nag-apply po kayo, siguraduhin po ninyo na 100% ay ready kayo sa lahat ng rason at di po kayo po pwedeng magrason lang dahil sa homesick. Okay ba yung masabi ko? Homesick. So, yun po. So, pasensya na mo kung medyo sisipon-sipon tayo or inuubo konti kasi sobrang lamig dito sa Hong Kong.
So currently po, nandito po ako sa Hong Kong, winter ngayon. So yun po yung mai-share ko po sa inyo na sana po ay nakatulong sa inyo. So yun lamang po ang ating vlog, Maldives Perfume Seller. So yung agency po, ulitin ko, Trans Overseas Manpower Services INC. Yun po yung ating agency sa Pilipinas. Kayo po mismo yung mag-apply, wag na po kayo magpasama, wag na po kayo mag-agent. Kayo na lang po mismo yung mag-apply para po hindi na po kayo ma-scam. Saka mismo kayo po yung bawat tanong ninyo, mismo si agency ang makakasagot sa mga bawat tanong po ninyo regarding po sa mga age limit. So, ang sahod po dito is 400 USD. 1 year experience. Kailangan po nila ng experience na 1 year experience. Ulitin ko po, wala po itong education background. At babae po yung kailangan nila, wala po itong placement fee. So yun lamang po. Kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share po para po makatulong din po tayo sa iba na talagang nangangailangan or naghahanap ng mga legit agency dyan po sa Pilipinas. Huwag po kayo mag-i-skip ng kahit na ano man po sa aking vlog para po malaman nyo po or marinig nyo po mismo yung information na information regarding po kung paano po mag-apply at yung mga legit na agency. Yun lamang po at maraming salamat.